Pasok na ang Blacklist International sa Mobile Legends Bang Bang Professional League Philippines Season thirteen. Nang talunin ang Echo Philippines at masiguro ang pwesto sa postseason. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Handa na ang entablado para sa playoffs ng M P L Philippines Season thirteen. Yan ay matapos maibulsa ng Blacklist International ang huling playoff slot ng talunin ng number two team na Echo Philippines sa kanilang Week seven matchup. Nalagay pa sa panganib ang Blacklist nang matalo sa Game one, pero sila pa rin ang nagwagi sa pamamagitan ng isang reverse sweep.
Kasi kung ilalagay namin yung kapalaran namin, let's say sa kamay ng Omega, let's say na mag-cheer lang kami na sana matalo tong Omega, tapos kahit matalo tayo, okay lang basta matalo Omega. Ah, kung gano'n lang din yung isipin namin, hindi namin deserve na makapasok sa playoffs. Paano, parang magiging bonus round lang kami kung gano'n. Ang gusto talaga namin mangyari, kami yung gagawa ng paraan para makapasok kami sa ah, playoffs. And talagang inol-inan talaga namin tong sa ah, Echo.
Aminado si Blacklist head coach Christopher Bonchan Rica Plaza na hindi naging madali ang kampanya ng kanyang koponan, lalo na't mas maraming malalakas na teams ngayon kumpara sa mga nakaraang seasons.
Yung mga nakaraan, talagang madedetermine mo, oy, number one na tong Bren, oy, number one na tong Echo, oy, number one na tong Blacklist. Talagang alam mo na na sila yung ano eh, upper bracket. Pero tong remaining games, talagang ang dami pang pwedeng mangyari. Pwedeng may, meron pang mag top one.
Bukod naman sa pagpasok sa playoffs, ika ng gold laner na si Kiel Oheb Soriano, gusto rin nilang mapatunayan na kahit mababa ang kanilang ranggo ay kaya pa rin nilang makipagsabayan sa title contenders ngayong season.
Siguro ngayon kasi ano eh, yung lineup na to parang ano eh, parang ang dami namin pinagdaanan ngayong season kasi. Parang ang dami namin try na new players. Kaya para sa akin parang ang sarap makapasok ngayon dito sa playoffs kasi ano, ang lalakas din ng mga kalaban namin tsaka kami yung naghahabol ngayon. So ano, gusto lang namin i-prove din na hindi kami hindi, hindi kami magpapaiwan, na kaya pa rin namin makapagsabayan sa ano, sa mga nasa taas.
Magsisimula na ang aksyon sa M P L Philippines Season thirteen Playoffs sa May twenty-two at magtatapos sa May twenty-five. Idaraos ang mga laro sa South Mall sa Alabang. Rafael Bandayrel para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.